Anong trabaho ko dito? Ito. Yan. Trabaho ako. Mga away ako ng mga tao. Kahit linggo may pasok daw ako. Tignan natin yung ilaw. Samahan nyo ako mga away ng mga empleyado. Ang mga katulad ko. Char. Dumi-dumi nyo naman dito. Bahay pa ba to?
Diba? Doon na namin ni boss yan noon pa.
Eto? Ba't sabi niya meron pa daw?
Yung mga, mga sako-sako, yung mga ibang ano dyan.
O ayan, di ba? Kasi bubutasan nyo lang yan, di ba? Tatanggalin nyo to lahat. Yan. Tapos dun daw yung C R. Diyan sa gilid, hukayan. Dito, dun sa may gulong. Tapos, aayusin yung banda dito. Yan. Tatanggalin lahat. Ipapasok dyan yung container na malaki.
Ay, dito.
Oo.
Ay, itong container na to, dito na lang to.
Dito lang to. Parang, pero kung kaya mo naman, pwede din.
Ah, akala ko iuurong doon. Hindi, hindi na mapo-forklift yan eh.
Kaya nga, nakadikit na ata yan. Ang inaano niya, tingnan nyo kung ano yung laman.
Hindi. Mga ano na yan eh.
Para kung ano, hindi.
Hindi, pinalinis na ni Kuya.
Pinalinis ito yun, no? Pinakilo ko pa nga.
Ba't sabi niya, ano, may la-, marami daw laman yan.
Kinilo na namin dati.
Hindi, siya rin nagpatabi ng mga laman dyan ng mga ano eh.
Okay na yan.
Tingnan mo. P- pwede naman yan tingnan, te.
Paano ba? Hindi ko pa napapasok yan eh. Baka nandiyan yung ibang babae niya. Buksan mo nga.
Kung baka mamaya sabi mo, babae ko na naman. Pag binuksan ko, may babae. Ah, oh, yan. Ano, balde.
Ayan o, oh, pinatabi niya.
Oh, ma. Umalis ka nga dyan.
Mm-hmm.
Paano makasukat ka?
Eh, ano lang pala ito eh.
Kaya nga.
Wala ka lang pala ito eh. Ito, ang dali-dali linisin, no? Paunahan kayo kung sino dito.
Malaki naman yan. Pwede nga nila hatiin yan eh.
Kaya nga. Pwede nyo ati sa gitna, dalawang pinto kayo.
Mas ma mas malawak pa nga to kaysa yung...
Hmm. Diyan ka na, Sep. Bumukod ka na lang dyan.
Ayaw.
Diyan, puputi ka dyan kahit walang aircon.
Hmm. Ikaw, yung mga kapatid mo nag-asawa na, magbukod ka na rin.
Ayaw, ayaw.
Dito ka na, magbukod ka na.
Ba't, ba't, ba't kasi gusto mag-asawa yan?
Mag-asawa ka na rin.
Wala nga makitang asawa na may trabaho yan eh. Ang hinahanap niya yung may trabaho.
Eh, wala rin siya trabaho. Ay, may trabaho ba?
Oo.
Tanga na, hirap pala ng qualification na ito.
Diba, Seb, no?
Huwag niyo akong inaano, simulan niyo yun.
Baka kakausapin ko yung mga <laughs>
Ilan kayong mag-uusap doon? Ik-
tatlo.
Meeting muna, meeting.
ha?
Eh, papasok man sa confession room lahat ng housemate.
Si Oliver.
Siyempre, hindi naman pwedeng isa lang. Kailangan, ano, naka-team agreement.
Ay, puta, pati. Katingin mo na yung Jay, ah. Buhatin mo na ng forklift lahat ng mga nandun, ah.
Saan?
Tapos, yung kabila.
Yung kabila?
Oo.
Bakit?
Sarado na yun eh.
Ay nga pala, nabili ko na nga pala yung kahapon.
Oh. Kailan mo nabili?
Ipapatrabaho ko yun. Hindi ako magtatrabaho, may pera ako.
Nalipas na ka na naman ng gutom, no?
Kaya kape na lang.
Ubusin mo muna yung kape mo.
Pagdilat ko, uy, tanghali na. Hindi na nagkape.
Ay, nervous ka na naman, no?
Wala kasing nag-aasikaso sa akin.
Puta na, balita ko nga, lima nag-aasikaso sa'yo, kaya ganyan kakapayat, eh.
Dami naman. Eh kung, eh kung lima lang eh, puro may storage box ako sa bahay. Doon lahat sila, tigil-tigisa.
Kaya nga, ganyan ka daw, eh.
Walang lalabas.
Ang dami mo daw inuuwian, eh.
Walang magpapalabas.
Hindi na, na, nakikipagnegosasyon niya, no?
Popombahin pa.
Sino ba kasama mo rito, Dagol? O, ikaw ano?
Inting.
Hindi, dusenteng sa luma niya.
Ah, si ano?
Kahit sino, mas maganda. Kung solo na lang, no?
Si Ever.
Bakit tayo inaalam, matanda ka. Kanina pa.
Doon na, sa second floor.
Ha? Di, ha? Di ba sinabihan na kita nung nakaraang buwan pa kita sinabihan, maghanap ka na ng asawa mo? Mag-asawa ka na rin.
Ayun, wala akong lighter.
Wala na.
Eh, may papa.
Wala, wala na magusto.
May yosi ka ba dyan?
Eh, ika-ika na nga eh. Ay, magugusto pa.
Isa na lang ah. Meron akong pambili.
Bibilang kita ng Dry Max.
Ha?
Ay, akin, teka lang, kuha mo na pala akong ano, lighter.
Eh, eh, videoan mo lang ako, madam.
Trese lang to.
Uy, nahanap ka na nga nila. Hi ka muna. Hindi ka lasing?
Alin ba?
Trese, tag-isa't
Hmm?
Hindi ka lasing?
kalahati na yun.
Hindi po.
Hindi pa. Very good. Yung mga...
Trainer?
Oh.
Ganito siguro yan.
Init. Ah, wala kasi tayong truck. Nasa loob. Sira ba to?
Ayun,
Wala na kang ginawang tama ka mo.
okay na yan, ma'am eh.
Isa rin to. Ano na naman kailangan mo?
Boss. Diba pinalitan na yung ano yan?
Nandyan lang.
Nag-boundary ako.
Dapat lang. Mag-boundary ka. Ilang araw ka. Andun yung amo ko.
Doon ba?
Oo.
May langis tayo doon?
Meron yata. Andun yung amo natin. Hoy, Jay, umalis na kayo! Magbubunga nga lang ako dito na magbubunga nga. Init. Dami-dami namin kahoy. Ano kayang gagawin ko sa kahoy na ito?
Ay, pa natin mo. Yung pa ako, leg.
Oo, oh, sabi sa Facebook ah.
Bago mo.
Naano ko na, nagano ko na eh.
<laughs>
Ako.
Nagdada nandadaya si Samo. <laughs>
<laughs>
Oo.
Ang iksi eh.
Ano ang iksi?
Boy, kuya, kuya, kawawa na eh.
Pasok <laughs> talo. Eh, laro nyo, pasok ang pato. O, di marunong si John Ray.
Ano ba yung
Tapos,
So, check mo.
hindi, akala siguro yung labas ko lang, hindi na ano, sa labas.
Ito, ma'am, no?
Tapos na kuya.
Baba.
Nakaiyo ka. Grabe ako kanina. Nakakapit. Tulugan ako.
Pagbababa ko lang. Ako na, ako na.
Madami ko
Ha?
Kung magpapalit kayo ng bubong.
Hindi, pangano ko lang doon sa ano, garahe ng sasakyan. Parang isasama ko lang siya. Hindi lang ulan at saka init.
Dalawa lang dahil yung isa, ano, lapitin yung isa.
Hinay-hinay lang.
Ito, may kasugat dito.
Madulas ka dyan, ma, ano, ba't dyan ka dumaan? Diba?
Hindi, pwede ba ah? Pagipit na ito.
Abante kaya natin yan muna, Bobby.
Oo.
Tama dyan sa ano eh.
Tama dito sa isa. Tapos na lang to.
Abante natin.
Hmm.
Yan.
Yan. Ito dito. Yan. Good. Dikit sa ito. Sakto yan.
Palto yan.
Nipis yung iba. Pwede na to.
Para yung kapal nito.
Pang ano lang naman sa ano. Bahay-bahayan.
Mabaybayan na ito. Malamang manok na ilalagay mo dito na
Bahay kubo.
Hindi, tao na rin. Mahal kaya ng brand nyo. Ito, tapalan lang yan eh.
Oo.
Wala nga patapakan sa taas. Pwede na. Taas na pala sa Hindi na kaya pag ganun.
Ang init. Ang init-init. Magde-day of my life ako.
Papahinga kaya yata kuya eh.
Oo.
Wala. <laughs> Naistorbo pa kita.
Pahinga muna.
Di ba, kikiluhin lang naman. Bahala na ako magkarga.
Ah, pahinga problema yan.
Kiluhin lang para di mabilat kilo.
Pahinga muna dahil linggo. Oo.
Bumababuhat yan.
Ha? Kaya ko yan.
Pahinga ka lang.
Oo. Kasi bukas yan eh. Wala, lalabas na naman ako eh. Mamasada kasi ako eh. Kaya, ganitong araw lang ang ano ko available. Busy rin ako sa ano, kakakayod, hindi na may mayaman.
Ganun talaga.
Kaya, oo, oo, siyempre ah.
At least di tayo nagugutom.
Yun ang, yun ang one hundred percent.
Malaga, hindi gutom.
Pag tamad, gutom ang abot.
Hindi nanghihingi, no? Iba dyan, laki ng katawan.
Tapos na, okay na yan. Paano ba yan, Kuya?
Okay. Walang ginawa kundi manghingi.
Ano natin?
Paano matama na sa tama, diba?
May numero yan, fifty. Ay, fifty, oh, sobra na. Yung dito mo nga na-adjust yan. five, fifteen.
Ah, aangat siya.
Oo, oh, pag umangat siya, oh, ganyan, oh. Ayan, oh. sixty, ay, fifty-six kilos.
Ah, kailangan lang siya umangat.
fifty-six! Mm, kailangan yung timbangan nakabalance. fifty-six.